Sali na po!
Sali na po!
Kapistahan po ng pagbinyag kay Hesukristo o pagbunyag, sapagkat ang Diyos Ama, ang kanyang boses narinig bumaba mula sa langit nagsasabi sa kanyang mismo anak na si Jesus, "Ikaw ang aking tunay na anak, kinalulugdan kita." Bakit? Bakit? Kasi ikaw ay mapagkumbaba. Simple lang ang ginawa mo para sundin mo ang pag-uugali namin ng Ama at ng Espiritu Santo mapagkumbaba. Siya pala ang pagsasakatuparan ng lingkod ng Diyos. Sabi ni Propeta Isaías, hindi maging malakas ang boses. Siya'y mapagkumbabang gagalaw, pero pamumulatin niya ang mga mata ng bulag. Palalayain niya ang mga nakapreso. Tayo po'y binyagan, di ba? Aba, ipagbunyag naman din natin nang ibig sabihin ng pagiging Kristiyano ay ang nagpapalaya sa kapwa. Mula sa kadiliman, kapaitan ng buhay, na pagbigyan na maging masaya sapagkat anak din ng Diyos.